Sa mundo ng pamamahayag, ang katotohanan ay kadalasang hinahanap sa gitna ng panganib. Ngunit paano kung sa paghahanap ng katotohanan, ang mismong naghahatid ng balita ay siya palang magiging balita? Sa gitna ng kagubatan ng Basilan, may mga tinig na naglaho sa alon ng hangin. Hindi mga sundalo, hindi mga rebelde, kundi mga mamamahayag. Taong 2000, taon ng kaguluhan sa Mindanao. Isang madilim na kabanata sa kasaysayan ng media sa Pilipinas ang naganap. Sa likod ng mga headline, sa likod ng mga live feed at mga nagliliyab na panayam, may mga kwentong hindi laging nasusulat ng payapa. Sa liblib na kabundukan ng Basilan, ilang mamamahayag ang nabihag ng mga kamay ng takot. Ito ang kwento ng mga mamahayag na naglakbay sa pinakamadilim na sulok ng bansa, sa mga gubat at baybayin ng Mindanao. At doon, pumalaot sa pusod ng panganib, ang pagharap sa Abu Sayyaf. Kabilang dito ang mga kilalang pangalan sa telebisyon, sina Susan Enriquez, Doris Bigornia, Ces Drilon, Man Macapagal at Noli de Castro. Ngunit ang kwento ng pagkakabihag ay higit pa sa headline. May mga gabi na nagiging huni ng takot ang radyo. May mga umaga na ang pagbalita ay magiging hamon sa buhay at kamatayan. Ang mga reporter ay dumaan sa mismong bangungot. Ilang araw, ilang gabi ng gutom, pangamba at hindi alam kung ano ang susunod na hakbang. Sino ang nakalaya? Sino ang iniwan? At sino ang walang awang nilapastangan ng bandidong grupo? Si Doris Bigornia, kilala bilang Mutya ng Masa, ay isa sa mga pinakamatagal na field reporters ng ABS-CBN News. Nagsimula siya sa network noong dekada 80, at mula noon ay nakilala sa kanyang matapang na field coverage mula sa mga rally, kalamidad, hanggang sa mga kaguluhan sa Mindanao. Hindi lang siya basta tagapagulat, siya ay simbolo ng fearless journalism. Sa mga ulat kung saan putok ang baril o baha ang kalaban, nandoon si Doris, may mikropono sa kamay, walang takot sa harap ng panganib. Taong 2000s hanggang 2010s, lalo siyang nakilala bilang isa sa mga pinakamabilis mag-deliver ng breaking news, at madalas rin siyang maatasan sa mga sensitibong political at human interest stories. Bagamat minsan na siyang nasangkot sa mga kontrobersya, nanatiling buo ang reputasyon niya bilang isang reporter na walang inuurungan ang katotohanan. Si Susan Enriquez naman ay isang batikang broadcast journalist ng GMA Network. Nagsimula siya bilang radio reporter at kalaunan ay lumipat sa telebisyon bilang field journalist para sa mga programang tulad ng 24 Oras at Unang Hirit. Nakilala siya sa malapit sa masa na estilo ng pag-uulat, palaging nakababa sa kalsada, nakikipagkwentuhan sa karaniwang Pilipino, at nagbibigay ng boses sa mga hindi napapakinggan. Ngunit sa likod ng kanyang mahinahong boses at ngiti sa telebisyon, nakatago ang isang karanasang tumatak sa kasaysayan ng media sa bansa.
Ang karanasang iyon ang nagpatatag sa kanya bilang simbolo ng katapangan at dedikasyon sa propesyon at nagbukas ng mata ng publiko sa panganib na hinaharap ng mga mamamahayag sa paghahatid ng balita. At ang isa sa mga haligi ng pamamahayag na naging bahagi ng kwentong ito, si Noli Kabayan de Castro. Bago pa man siya naging boses ng bayan sa radyo at telebisyon, nagsimula siya bilang isang simpleng reporter sa Broadcast City noong dekada 70. Taong 1986, matapos ang EDSA Revolution, lumakas ang tinig ng mga bagong mamamahayag, at si Noli ang isa sa mga naging simbolo ng panibagong panahon ng press freedom. Sa programang Magandang Gabi Bayan, si Noli ay naging mata at boses ng mga Pilipino, mula sa mga kwento ng kababalaghan at krimen, hanggang sa mga kwento ng katotohanan na madalas ay nilalampasan ng iba. Ngunit sa likod ng kamera, ang kanyang ugnayan sa mga kapwa mamamahayag ay higit pa sa trabaho, ito'y pagiging tagapamagitan sa oras ng panganib. Taong 2000, ang lalawigan ng Basilan sa Mindanao ay naging sentro ng takot, balita at kaguluhan. Habang ang ibang bahagi ng bansa ay abala sa politika at ekonomiya, ang timog ay unti-unting nababalot ng dilim, isang dilim na dala ng mga armadong grupo na nagngangalang Abu Sayyaf. Sa panahong iyon, sunod-sunod ang mga pagdukot sa Basilan at Sulu. Ilang guro, pari at mga sibilyan ang sapilitang dinala sa mga bundok. Ang mga headline ay isa, Abu Sayyaf, muling umatake. Ngunit sa likod ng bawat balita, nandoon ang mga kwento ng mga pamilya, ng mga baryo, at ng mga Pilipinong namumuhay sa pagitan ng takot at pag-asa. Ang Basilan ay isang isla ng magkasalungat na katotohanan. Maganda, luntian at mayaman sa kultura. Ngunit sa panahong iyon, ito rin ay naging entablado ng karahasan. Matapos ang serye ng pagdukot sa Dos Palmas at iba pang lugar sa Sulu Archipelago, lumipat ang focus ng media sa Basilan, isang isla na halos hindi naabot ng pambansang telebisyon. Abril 15 to 18, 2000. Bago ang lahat, nagsimula ito sa isang panawagan. May ulat ng mga bagong bihag ng Abu Sayyaf Group sa Basilan. Ang grupo, kilala sa madugong pagdukot ng mga guro, pari, at turista, ay naglabas ng bagong demand. Nais nilang makatanggap ng 200 sako ng bigas at mga supply ng gamot. Dahil sa malaki at kontrobersyal na balitang ito, ang mga mamamahayag mula sa GMA Network at ABS-CBN ay nagpasyang magtungo roon upang maipakita sa publiko ang tunay na sitwasyon. Si Susan Enriquez, reporter ng GMA News, ay inatasang magsagawa ng field coverage tungkol sa mga ulat ng bagong pagdukot at kung paano namumuhay ang mga sibilyan sa gitna ng banta ng Abu Sayyaf. Kasama niya ang ilang lokal na fixer at guide. Layunin nilang kuhanin ang panig ng mga residente at masilayan mismo ang mga lugar na pinaniniwalaang pinagtataguan ng mga rebelde.
Kasabay nito, ang ABS-CBN News, sa pangunguna ng mga veteranong mamamahayag na sina Noli de Castro at Doris Bigornia, ay nakatutok din sa mga pangyayari sa Mindanao. Habang si Noli ay nasa Maynila, si Doris ay kabilang sa mga grupong madalas na ipinapadala sa conflict zones upang ipakita ang kabilang mukha ng digmaan, ang mukha ng mga ordinaryong tao na nadadamay sa putukan. Ngunit sa Basilan, ang katahimikan ay mapanlinlang. Sa ilalim ng makakapal na puno ng niyog at sa mga baryong tila payapa, nagtatago ang mga armadong grupo, handa sa bawat hakbang ng sinumang banyaga o mamamahayag na pumasok sa kanilang teritoryo. Hindi nila alam, ang misyon ng katotohanan ay magiging bangungot ng pagkakabihag. Sa mga susunod na araw, ang kamera at mikropono ay magiging saksi, hindi sa balita lamang, kundi sa mismong panganib ng pag-ulat. Ang Basilan, na minsang tahanan ng katahimikan, ay magiging kulungan ng mga tinig ng katotohanan. Umaga ng Abril 2021, mula sa pier ng Zamboanga, tumulak ang maliit na bangka patungong Basilan. Sakay nito ang news team, pinamumunuan ng mga batikang reporter. Habang binabaybay nila ang dagat ng Sulu, ang hangin ay may dalang kaba na mahirap ipaliwanag. Alam nila ang panganib, ngunit dala nila ang tungkulin, ang ihatid ang katotohanan kahit gaano pa kadelikado ang daan. Pagdating nila sa Isabela City sa Basilan, tila payapa ang paligid. Ang mga residente abala sa araw-araw na buhay, ngunit sa kanilang mga mata, may bakas ng takot. Sa bawat kanto, may maririnig na balitang may mga armadong kalalakihang bumababa sa baryo sa gabi. Ngunit para sa mga mamamahayag, ito ang kwento na kailangang marinig ng buong bansa. Sa unang araw, nagtungo sila sa isang liblib na barangay upang kunin ang panig ng mga residente. Ikinuwento ng mga tao ang kanilang takot sa Abu Sayyaf, kung paano dinudukot ang kanilang mga kapitbahay, kung paano sila nabubuhay sa pagitan ng takot at panalangin. Para sa mga mamamahayag, ito ang esensya ng pagiging reporter, ang makita ang katotohanan ng walang tabing at iparinig ito sa mga walang boses. Ngunit sa pag-akyat nila sa kabundukan ng Tipo-Tipo sa Basilan, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Tahimik ang mga kalye. Walang bata, walang hayop, tila iniwan ang buong baryo. Hanggang sa may lumitaw sa kalsada, pagdating sa isang clearing, sinalubong sila ng mga armadong lalaki. May ilan sa kanila, nakasuot ng itim na bandana, may dalang M16 at Armalite. Sinalubong sila ng malamig, ang kanilang mga mata, matalim, ang kanilang kilos, organisado. At sa sandaling iyon, naglaho ang linya sa pagitan ng mamamahayag at bihag. Ngunit bago pa makapagsalita ang mga reporter at ang kanilang crew, nakapalibot na sa kanila ang mga baril. Walang putok, walang sigawan, isang utos lang ang narinig, "Sumama kayo." At doon nagsimula ang bangungot. Ang mga tagapagdala ng balita ay sila na ngayong balitang pinag-uusapan. Sa gitna ng kagubatan ng Basilan, dinala sila ng Abu Sayyaf sa isang kampo, isang lugar na hindi kayang abutin ng batas, at ang tanging tunog ay huni ng kuliglig at kalansing ng mga baril.
Ang kanilang misyon ng pag-uulat ay napalitan ng misyon ng kaligtasan. At sa bawat gabi, habang lumalalim ang dilim, unti-unti rin nilang naramdaman na baka hindi na sila makabalik. Sa kampong iyon, sila'y magiging bihag ng takot, ng kawalang katiyakan, at ng kapangyarihang gustong patahimikin ang katotohanan. Sa gitna ng masukal na kagubatan ng Basilan, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, itinulak ng mga armadong lalaki sina Susan Enriquez at Doris Bigornia pasok sa isang maliit na kampo. Dito, sa gitna ng kawalan, sila'y ginawang bihag ng takot ng mga taong walang mukha, ng mga lalaking pinaniniwalaang miyembro ng Abu Sayyaf Group. Ang dapat sana'y simpleng news coverage ay nauwi sa mga gabing pagkakapiit sa kabundukan. Abril 20, hapon, itinali ang mga kamay, kinuha ang camera, radio at telepono. Sinabihan silang, hindi kayo aalis hanggat hindi dumarating ang 200 sako ng bigas. Sa unang gabi, nagkubli sila sa isang makeshift shelter, mga dahon ng saging at trapal na tinuhog sa mga sanga. Ang pagkain, kaunting kanin at sardinas. Ang tubig galing sa ilog. Ang palikuran, hukay sa lupa, binabantayan ng mga armadong lalaki. Ang oras ay mabagal, bawat tunog ng dahon ay banta, bawat titig ng bandido ay paalala na hindi sila malaya. Ang buong news team ay naroon lamang upang i-cover ang negosasyon ni Robin Padilla para sa pagpapalaya ng isang bihag. Ngunit sa kalagitnaan ng misyon, biglang nagbago ang lahat. Pinilit silang manatili laban sa kanilang kalooban. Hindi sila pinayagang bumaba mula sa bundok. Para silang mga ibong ikinulong, habang sa labas ay tuloy ang malamig na hangin ng Basilan. Sa unang gabi, sinabihan sila ng mga rebelde na matulog ng magkahiwalay. Ngunit sa kabila ng matinding takot at pangamba, naglakas loob na tumanggi sina Susan at Doris. Naghawakan sila ng kamay at sabay na nagpasya. Buong tapang nilang sinabi na, hindi kami maghiwalay. Para kay Susan at Doris, hindi iyon simpleng desisyon. Ito ay paninindigan sa gitna ng panganib. Kasabay ng taimtim nilang panalangin, pinayagan silang magkasama sa silid. Ngunit kinabukasan, Abril 21, sa ikalawang araw ng pagbihag, lumalim ang tensyon. May isang leader ng Abu Sayyaf na tila nagkaroon ng pagnanasa kay Susan Enriquez. Isang nakakakilabot na salita ang lumabas sa bibig ng isa sa mga rebelde. Sinabi nito kay Susan, "Paiwanan ka na lang namin dito." Mga katagang nagpaparating ng mabigat na mensahe mula sa mga bandido na gusto siyang manatili sa kampo. Ayaw siyang palayain. Para bang nais siyang ituring bilang regalo ng digmaan. Sa oras na iyon, nanginginig man sa takot, sumagot siya ng buong tapang, "May anak ako." Ngunit ang sagot na ibinalik sa kanya ay isang nakakakilabot na tila banta sa kaniyang pagkababae. "Magkakaanak ka pa ng marami dito."
Isang pahiwatig kahayupan na posibleng mangyari kung sila'y maiwan sa kampo. Alam ni Susan at Doris kung ano ang ibig sabihin noon. Alam nilang hindi lang buhay ang nakataya, kundi dangal, pagkatao at kinabukasan. Ngunit sa likod ng takot, naging sandigan nila ang isa't isa. Sa katahimikan ng bundok, nagtago sila sa pananampalataya. Dalawang gabi. Dalawang gabing puno ng kaba, ng dasal, at ng pag-asang makikita pa nila ang kanilang pamilya. Pagkaraan ng dalawang gabing pagkakabihag, ang balita ng pagkadukot kina Susan Enriquez at Doris Bigornia ay umalingawngaw sa buong bansa. Sa mga newsroom ng Maynila, ang mga ilaw ng istasyon ay hindi pinapatay. Walang tulugan ang mga mamamahayag. Lahat ay nag-aabang ng balita mula sa Basilan. Ang GMA Network, kung saan reporter si Susan, ay agad na nagpadala ng mensaheng panawagan sa pamahalaan. Habang sa kabilang panig, ang ABS-CBN News ay agad namang nakipag-ugnayan kay Noli de Castro, isang veteranong mamamahayag na may koneksyon sa mga lokal na opisyal at mga tagapamagitan sa Mindanao. Agad kumilos si Noli de Castro, noon ay pangunahing anchor ng ABS-CBN. Ginamit niya ang kanyang koneksyon, impluensya, at tiwala ng publiko upang makipag-ugnayan sa mga tagapamagitan ng Abu Sayyaf. Hindi siya umeksena sa kamera. Sa halip, tahimik siyang naging tulay sa pagitan ng media at ng mga bihag. Sa panahong iyon, ang dating tinig ng gabi ay naging tinig ng pag-asa. Habang ginaganap ang mga negosasyon, pumasok sa eksena si Robin Padilla, isang aktor na kilala bilang tagapagtaguyod ng kapayapaan sa Mindanao. Kasama ang ilang religious leaders at negotiators, naglakbay sila patungong Basilan upang makipag-usap sa mga pinuno ng Abu Sayyaf. Bitbit nila ang isang misyon, ang mapalaya ang mga bihag at maibalik ang tiwala sa pagitan ng pamahalaan at mga rebelde. Ngunit ang biyahe ay hindi ligtas. Sa bawat kilometro ng kagubatan, nakatago ang panganib. At sa bawat pagliko, tila may matang nagmamasid. Ang mga sundalo, mga tagapamagitan, at mismong mga mamamahayag, lahat ay may halong takot at pag-asa. Sa gitna ng tensyon, isang bagong balita ang lumabas. Hindi lang sina Susan at Doris ang nasa panganib. May isa pang grupo ng mamamahayag na patungong Basilan, kasama si Noli de Castro, ang kabayan ng mga Pilipino. Hindi para gumawa ng istorya, kundi para makipag-ugnayan, makiusap at makiusap muli para sa ligtas na paglabas ng mga bihag. Tahimik ang operasyon, walang camera, walang headline, tanging dasal, tapang at pag-asa. Sa ikatlong araw, Abril 22, 2000, habang tumatagal, nagiging desperado ang mga bandido. Nais nilang makakuha ng pagkain at propaganda. Nais nilang marinig ng buong bansa ang kanilang pangalan. Sa kabilang panig, kumikilos naman ang mga lokal na negosyador. Sa pangunguna nina Noli de Castro at Robin Padilla. Hindi bilang artista o politiko, kundi bilang mga tagapamagitan ng kapayapaan. Hanggang sa wakas, sumapit ang araw na kanilang ipinagdarasal. Abril 23, dumating ang balitang hindi nila inaasahan. Nagkaroon na nga ng pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ni Robin Padilla at ng mga lokal na tagapamagitan.
Pagdating sa kampo, noong makasama na nina Susan at Doris si Kabayan Noli de Castro, agad nilang isinumbong ang sinabi ng mga bandido na nais nilang ipaiwan si Susan. Habang palihim na umiiyak, kumapit siya ng mahigpit kay Noli at marahang bulong ni Susan, "Huwag ninyo akong iiwan, kabayan." At palihim din itong sinagot ng pabulong ni Kabayan, "Basta huwag kang bibitaw sa akin. Ako ang bahala." Sa oras na iyon, sa kabila ng takot, pinanatili ni Susan ang kanyang katinuan. Tahimik siyang nagdasal habang ang kanyang mga kasama ay nakikipag-usap sa mga tagapamagitan, umaasang makarating sa labas ang kanilang balita. Si Noli, noon ay kilalang broadcaster pa rin, ay nakipag-ugnayan sa militar at sa mga leader Muslim upang mapalapit sa mga Abu Sayyaf. Si Robin naman, kasama ang mga ulama at imam, ay nagdala ng mga sako ng bigas, canned goods, at gamot sa kampo. Hindi ito simpleng tulong, ito ang kapalit ng kalayaan. Tanghaling tapat. Mainit ang araw, mabigat ang hangin. Dumating ang mga truck, puno ng bigas. Ang mga bandido, nakamasid, nakangisi. Ang ilan ay may hawak na baril, ang iba ay nagbibilang ng sako. Sa gitna ng tensyon, kinausap ng mga negosyador ang mga leader ng Abu Sayyaf. Makalipas ang mahabang negosasyon, sa tulong ng mga lokal na opisyal, religious intermediaries, at mismong presensya ni Robin Padilla at Noli de Castro, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin. Isang araw, habang bumababa ang araw sa Basilan, dumating ang utos mula sa taas ng bundok. Nagpasya na ang mga bandido na sila ay pakawalan na bilang bihag, ngunit sa isang kondisyon. Palalayain sila, pero dapat walang kamera. Isa-isang tinanggal ang tali nila sa kamay. Matapos ang ilang gabi ng impyerno, sila ay tuluyan ng pinalaya. Isa-isang lumabas sina Susan Enriquez at Doris Bigornia mula sa kakahuyan, pagod ngunit buhay. Bitbit nila ang mga ngiti ng kalayaan, ngunit sa likod nito, ang bigat ng alaala ng ilang gabing hindi kailanman malilimutan. Habang bumababa sila sa bundok, ramdam nila ang bigat ng pagod, takot at pasasalamat. Ang bawat hakbang ay paalala na minsan, ang paghahanap ng katotohanan ay nangangailangan ng sakripisyo, ng tapang, at ng pananalig na may liwanag pa rin sa dulo ng dilim. Akala ng marami, matapos ang Basilan incident nina Susan Enriquez at Doris Bigornia, matatapos na ang pagdanak ng takot para sa mga mamamahayag sa Mindanao. Ngunit, hindi pa pala doon nagtatapos ang kwento. Sa kaparehong taon, ilang buwan lamang ang lumipas, mas mainit na ang tensyon sa pagitan ng pamahalaan at ang Abu Sayyaf. Sa gitna ng kaguluhang iyon, may mga tinig na hindi piniling manahimik. Isa na roon si Maan Macapagal, isang matapang na mamamahayag ng ABS-CBN na naglalayong maipakita sa bansa ang tunay na anyo ng digmaan sa Timog.
Kasama niya ang veteranong cameraman na si Val Cuenca. Bitbit ang layunin nila na kuhanin ang panig ng grupo ni Commander Radulan Sahiron, isang kilalang leader ng Abu Sayyaf na nooy may hawak pang mga bihag sa kabundukan ng Patikul. Hulyo 24, 2000. Sa isla ng Jolo, Sulu, sa gitna ng kaguluhan, sila mismo ang naging bahagi ng kwento, katatapos lamang ng kanilang panayam. Habang papalabas ng sitio sa Patikul, may mga aninong gumagalaw sa gilid ng kagubatan, isang hudyat ng baril, at sa isang iglap, sumulpot ang apat na armadong lalaki. Pinababa sila sa sasakyan. Walang sigaw, walang pagkataon na tumakas, ang mga kamera, iniwan, ang mga mata, tinakpan, at sa katahimikan ng kagubatan, nagsimula ang bangungot. Dinala sila ng mga kidnapper sa isang tagong kampo sa bundok. Araw at gabi, walang katiyakan kung kailan sila makakabalik. Ang pagkain, kakaunti, ang tubig, halos wala. Sa bawat tunog ng yabag, may kaba kung iyon na ba ang huling sandali. Ngunit sa kabila ng takot, naging sandigan ni Maan ang kanyang pananampalataya. Habang pinipilit makipag-usap ng pamahalaan at media sa Abu Sayyaf, naging sentro ng mundo ni Maan at Val ang ilang metro lamang ng kagubatan. Lumipas ang mga araw. Sa labas ng gubat, nagsimula ang negosasyon. May mga mensahero, mga lokal na imam, mga taga-pamagitan. Isang halagang 10 million pesos ang umano'y hinihingi ng mga kidnappers. Ngunit nanindigan ang ABS-CBN. Ginamit nila ang lakas ng komunikasyon, ang diplomasya ng tiwala, at ang impluwensya ng mga leader sa Sulu upang maabot ang kasunduan. Ilang araw ang lumipas, hanggang sa tuluyang makamit ang kasunduan. Matapos ang mahigpit na negosasyon, Hulyo 30, 2010, pinalaya ang dalawa, pagod, nanginginig, ngunit buhay. Ang kanilang kalayaan ay binili ng panahon, dasal, at pag-asa. Ngunit ang sugat ng karanasan ay hindi basta naghihilom. Sa bawat pagbabalik sa newsroom, dala nila ang bigat ng mga tanong, hanggang kailan maulit ang ganitong delubyo. At 8.5 taon ang lumipas, Hunyo 2008, muling ginimbal ang bansa. Noong Hunyo 8, 2008, isang team mula sa ABS-CBN ang bumiyahe patungong Indanan, Sulu. Pinamunuan ito ng veteranong mamamahayag na si Ces Drilon, kasama ang cameraman na si Jimmy Encarnacion, at ang kanilang crew na sina Angelo Valderrama at fixer Octavio Dinampo, isang professor sa Mindanao State University. Layunin nilang makapanayam ang isang lokal na leader ng Abu Sayyaf Group, isang eksklusibong kwentong magpakita raw ng panig ng mga rebelde. Ngunit sa likod ng kagustuhang maipakita ang katotohanan, may nakaambang panganib na hindi nila inaasahan. Pagdating nila sa Sitio Kagay, sinalubong sila ng mga armadong lalaki. Sa unang tingin, mukhang mga tagapagdala ng balita.
Ngunit ilang sandali lang, ang mga baril ay tumutok sa kanila. Ang mga ngiting palakaibigan, napalitan ng malamig na titig ng mga mandirigma. Tinanggal sa kanila ang mga camera, cellphone at mga gamit. At mula noon, wala nang nakakaalam kung nasaan na sila. Sinabihan silang maglakad patungo sa bundok ng Talipao, isang teritoryong kilala sa mga hideout ng Abu Sayyaf. Sa unang gabi, pinatulog sila sa loob ng lumang kubo, tinatakpan ng trapal at dahon ng niyog. Ang pagkain, tinapay at tubig. Walang ilaw, walang komunikasyon, tanging mga sigaw ng kuliglig at hampas ng hangin sa kawayan ang maririnig. Sa mga sumunod na araw, pinaghiwa-hiwalay sila ng mga bandido. Si Ces, nakatali ang mga kamay at binabantayan ng dalawang armadong lalaki. Si Jimmy at Angelo, ginawang tagadala ng supply. Ang mga bandido, humihingi ng 10 million pesos na ransom. At sa gitna ng gubat, ang bawat gabi ay parang katapusan. Ang mga araw ng pagdurusa, ang gutom, ang pagod, at ang hindi tiyak na kinabukasan. Araw-araw silang ginising ng mga bandido, pinagpapahinga sa lupa, walang sapin, habang binabantayan ng mga baril. Sa ilang pagkakataon, tinutukan si Ces Drilon ng baril sa ulo. Isang paalala na ang buhay niya ay nakabitin sa isang hibla. Ngunit sa kabila ng takot, pinanatili ni Ces ang tapang at pananalig sa Maykapal. Tahimik siyang nagdasal, umaasang maririnig ng Maynila ang kanilang sitwasyon. Ang kanyang mga kasama, naging sandigan ang isa't isa sa gitna ng kawalang pag-asa. Habang sila'y bihag sa Sulu, sa Maynila naman, nagkakagulo ang mga newsroom. Ang mga telepono ay hindi tumitigil sa pagtunog. Lahat ay naghahanap ng paraan upang mailigtas si Ces at ang kanyang team. Dito pumasok si Arlene De Castro, ang asawa ni Noli De Castro, na noon ay vice-presidente ng bansa. Tahimik ngunit aktibong nakipag-ugnayan si Arlene sa mga negosyador, mga leader Muslim, at sa mismong mga pamilya ng bihag. Ginamit niya ang mga koneksyon ni Noli sa Basilan Peace Channels, ang parehong network ng mga imam at leader na minsang tumulong kay Susan Enriquez at Doris Bigornia, 8 taon na ang nakalilipas. Kasama rin sa pag-uusap ang mga kinatawan ng military intelligence at mga lokal na opisyal. Ngunit mahigpit ang Abu Sayyaf nang hihingi ng malaking halaga kapalit ng kalayaan. Pagkaraan ng 9 na araw, sa tulong ng mga negosyador at lokal na leader, naging matagumpay ang pag-uusap. Hunyo 17, 2008, sa isang liblib na bahagi ng Indanan, isa-isa silang pinalaya ng mga bandido. Pagod, payat at nanginginig, ngunit malaya. Ipinahayag ng pamahalaan na walang ransom na ibinayad. Ngunit ayon sa mga lokal na ulat, may mga negotiated aid at supply na ipinadala bilang bahagi ng kasunduan. Sa kanyang pagbabalik sa Maynila, humarap si Ces Drilon sa publiko. Mahina ang boses, nangingilid ang luha, ngunit matatag. Sabi niya, "Naunawaan ko kung gaano kahirap maging bihag, pero mas naunawaan ko ngayon kung gaano kahalaga ang bawat buhay na inilagay ng mga mamamahayag sa panganib para lang maihatid ang katotohanan."
Mula Basilan noong 2000 hanggang Jolo at Sulu makalipas ang ilang taon, isa lang ang kwento, ang panganib ng paghahatid ng katotohanan. At sa bawat ulat na kanilang ginawa, may kasamang halakhak, luha, at dugo ng tapang. Ang mga mamamahayag ay hindi sundalo, hindi rin bayani. Ngunit sa bawat pagharap nila sa gubat ng panganib, bitbit nila ang sandatang hindi kailanman maubos, ang katotohanan. Mula kay Susan Enriquez at Doris Bigornia sa Basilan, kay Maan Macapagal at Val Cuenca sa Jolo, hanggang kay Ces Drilon sa Sulu, isa ang mensahe ng kanilang mga kwento, na sa mundo ng kasinungalingan at dahas, ang katotohanan ay laging may kabayaran, at sa bawat pagbabayad ng takot at dugo, may isang sigaw na hindi kailanman maglalaho, hindi kami titigil, dahil ito ang aming tungkulin.